Ano yung mga parts na pwede nyong palitan kahit hindi pa sira? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question ano. Aside daw doon sa mga maintenance na sinasabi ko daw doon sa mga vlog ko, eh ano daw ba yung mga parts na pinapalitan ko kahit hindi pa sira? O siguro nga para hindi magkaroon ng further issue o biglang tumirik yung ating sasakyan. So ano ba yung mga pyesa? Okay, isip lang ako ano. Para sa akin, isa sa mga parts na pwede nyong palitan kahit hindi pa sira is yung inyong belt. Okay, ako personally sa belt, around 80,000 kilometers, hindi man yan sira o hindi man masyadong gamit yung sasakyan, 80,000 is gamit ano. 80,000 kilometers yan, pinapalitan ko na yung belt. Kesa naman maputulan ako sa kalsada. And yung luma, kung hindi man yan sira, eh tinatabi ko lang sa aking compartment para at least kung sakali man anytime masiraan ako kahit saan, may belt akong reserba. And number 2 is yung aking auxiliary fan motor, no? Especially sa mga front wheel drive na kotse, normally ang auxiliary fan motor will last around 100,000 kilometers. Pero kung babad sa city traffic yung sasakyan mo, more or less mga 80,000 kilometers pwede nang bumigay yan. Kaya sa akin, around 80,000 kilometers, sira man yan o hindi, pinapalitan ko na yung aking auxiliary fan motor. Then, sunod ko is yung battery. Sa akin, dahil nga Grab tong unit ko, normally, ang battery every 6 months pinapalitan ko yan. Then yung luma, itinatabi ko lang din sa compartment. And yung kumbaga parang reserba ko lang siya. So sa mapapansin nyo, parang ba't lagi mo tinatabi? Para in case na magka-problema yung sasakyan, meron akong pamalit agad-agad. Ano? And yun, sa spark plug naman, dahil nauuso na yung iridium, ang iridium normally it will last around 80,000 kilometers. Okay, so yun, pwede nyo nang i-replace yan, 80,000 kilometers. Pero actually, umaabot yan hanggang mga 100,000 kilometers kung properly ninyong nililinis o inaayos. Pero 80,000 kilometers, it's a good number na para i-replace yung iyong spark plug. Then, yung radiator, yan. Yung radiator naman, kung original yung radiator, normally it will last around 150,000 kilometers. Pero kung replacement yan, ako, pagdating ng 100,000 kilometers, nire-replace ko talaga yan. Okay, kumbaga kahit hindi pa yan nagkakaroon ng tulo or something, kasi normally sa mga radiator ngayon, plastic na yung ibabaw. So, nangyayari, yung plastic na yon, katagalan lumulutong. Okay, so para sa akin, 100,000 kilometers is a good number pagdating sa radiator. Actually, yung ibang pyesa naman kasi natin, Mararamdaman natin pag may problema na eh. Like for example, shock. Ang shock normally it will last around, chine-check up yan every 40,000 kilometers. Pero sa akin na, usually ang shock around 80,000 kilometers, pinapalitan ko na rin. Pero normally nga, meron nga yung, may mararamdaman kang kakaiba kasi pag may problema ka na sa shock. Aside dun sa mga bushing, yung mga lower arm, okay? Ayun, mga usually magkakapatid yan eh. Shock absorber, yung mga lower arm, yung mga ball joint niyan, yung mga bushing. So normally mga 80,000 kilometers, okay na rin kayo magpalit niyan, ano? So yun mga paps, no, yan yung mga component na pinapalitan ko kahit hindi pa sira. Okay, kasi kung, ayun pala, yung water pump, matagal yan eh, kung kailan lang nagkakaroon lang ng problema. Pero usually more than 100,000 kilometers yan. Ganon din ang thermostat. Okay? So yun lang yung mga naiisip ko sa ngayon, ano, na pwede nyo palitan kahit hindi pa sira. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.